Guys, may may butterfly dito guys. Oh, kanina pa daw tong umaga. Parang natulog daw yata dito sa bahay nila. Ang ganda oh. Ang laki. Yan, nung pinicturan ko siya, gumalaw siya.
Sabi daw ng nanay ko, bata-bata mo daw pagkalaala sa kanya.
Ayan oh, white, black and white. Wow, ay, parang may pagka-brown din siya. Doon daw to galing sa kwarto nila eh.
Sinabi,
Tapos pumunta sa may pinto, tapos dumapo daw sa balikat ni Ate Bibi.
na bata-bata mo inaalang-alang siya na ako.
Tapos lumipad daw dito, nagtambay sa may sampayan nila. Dito, oh, dito sa may sampayan nila, oh.
Klaro, sabi ni Nalina, wala mo ko nag-ano man
Sa kusina.
Sabi ko naman ina, pinapadala lang namin yan siya para lumuluwag.
Sampayan nila dito. Dito lang siya nagtambay, oh, ang laki niya.
Kaya tiniis lang namin.
Ang ganda niya.
Tiniis lang namin siya. Huwag nang kamataas.
Sino kaya tong bumisita dito kay ate?
Bata-bata mo. Di pa daw tinamaan.
Mayroon to siyang magandang balita o swerte o bye na guys.
Sabi ng ate, anak mo lang yung bigat.
Ito lang ibabalita ko sa inyo na may malaking butterfly dito bumisita sa kaibigan ko.
Anak Julina. May bigat kasi kaya yung
Hindi lang nila alam kung sino to.
Pinapabuksan kaya.
Nagpapahiwatig yata siya. Thank you guys.
Ano doon?
Bye butterfly.